Napakahalaga po ng atay natin, pinakamalaking organ yan sa katawan, nagtatanggal ng mga toxins ang atay natin, uh, nire-repair yung katawan natin, pagbuo din ng dugo, kailangan yung liver. Ang daming trabaho po nito. Pag nasira yung atay natin, pwede magkaroon ng liver cirrhosis. Ang liver cirrhosis, napakahirap po gamutin. Minsan halos hindi na magamot. Namamayat ang pasyente, naninilaw, at marami namamatay. Kaya habang maaga pa, alagaan natin atay natin. Una-una po, kailangan alam natin yung maagang sintomas. Ano yung early symptoms na yung bago pa lang, bago pa masira yung atay natin, kailangan alam na natin. Pinakamaganda syempre, magpapa-blood test. Pero kung wala tayong budget, walang oras sa blood test, eh meron namang mga early symptoms. Tulad po nito, ha, tandaan natin walo to. Kung napapansin nyo na madalas kayo magpasa, nagpapasa yung kamay nyo, madali masugat, posibleng may liver problem. Kasi yung atay natin, yan po bahala sa blood clotting eh. Yan ang gumagawa ng pagbuo ng dugo natin. Pangalawa, kung madalas kayo mapagod, nanghihina kayo, maraming posibleng dahilan ang napapagod, pero pwedeng mababa ang oxygen, pwedeng nag-iipon yung dumi sa katawan, pwedeng may liver problem or may kidney problem. Pangatlong posibleng sintomas, yung lagi nagsusuka, walang ganang kumain, matamlay, pwedeng may diferensya din ang liver. Pang-apat, namamaga ang muka, medyo pasa, kamay, medyo para sumisikip ang singsing, ang tiyan, medyo lumalaki ang tiyan, may, actually may tubig yun eh. Dahil po, ang atay natin, kailangan natin yan sa paggawa ng protina. So, pag sira ang atay, bumababa ang protein sa katawan, nagmamanas at namamaga yung pasyente. Number five symptom ng sakit sa atay, masakit sa tiyan, dito sa right upper quadrant, dito sa may, uh, sa may tiyan, sa kanan, sa baba, parang tumutusok-tusok na masakit. Yan po ang lugar ng atay natin. Pag lumalaki kasi yung atay, hindi mo gaano makakapa eh, tumitigas siya. Number six, ito po medyo malalang sintomas na. Uh, paninilaw. Naninilaw ang balat, mukha. Sa umpisa ang naninilaw sa mata eh. Sa doktor nakita nila parang madilaw yung mata dito sa conjunctiva. Yung pala, jaundice na yon. Kasi nga nag-iipon yung isang chemical, yung bilirubin sa katawan, kaya naninilaw. Pero medyo late symptoms na yon. Ang ihi, nagbabago ang kulay. Imbis na light yellow, nagiging kulay tsaa, dark yellow.
Uh, malala na po pag ganoon eh. Number seven, ito medyo end stage eh. Ito yung hepatic encephalopathy, yung nag-iiba na ugali. Yung lason sa katawan, yung toxin, di na malabas, pumupunta sa utak. Dahil dito, nag-iiba ang ugali, nakakalimot, parang nahihibang, at tulog ng tulog. Uh, hindi na magising, halos tulog na lang ng tulog. Yun, uh, pwedeng liver problem yun. At number eight, merong mga sintomas sa balat na pwedeng galing sa liver problem. Yung namumula yung kamay, palmar erythema, mapula siya. Tapos sa may tiyan, meron kayo nakikitang spider angioma. Yung parang ugat na maliliit na hugis spider na pag uh, pinres mo nawawala. Pero kailangan makikita yun eh, may mga pula-pula sa tiyan. Pwedeng sintomas yun ng liver problem. Kaya papacheck po tayo. Siyempre, kung nagdududa kayo kung may problema sa atay, papacheck up po tayo sa doktor. May mga blood tests para makita, S G P T, S G O T, uh, at iba pa. May ultrasound ng tiyan. Pwede natin pa-ultrasound. Makikita kung fatty liver ba, tumitigas ba, liver cirrhosis. At huwag naman po sana yung liver cancer, yung hepatoma. Uh, delikado yung hepatoma. Ano gagawin natin para maalagaan ang ating atay? Ito po gagawin natin na number one, tigil, totally iwas sa alak. Wala nang drinking in moderation, pa konti-konti. Basta may tama na yung atay, totally iwas na sa alak. Alak talaga ang number one nakakasira ng atay natin. Parang nabababad kasi siya eh. Pangalawa, uh, iwas din tayo sa hepatitis. Hepatitis A, B, C. Uh, hepa kasi, liver ang tinatamaan eh. Hepa A, nakukuha yan sa maduduming pagkain. Hepa B, hepatitis B, maraming Pilipino may hepatitis B, around sixteen percent or sixteen million Filipinos. Minsan namamana sa magulang, uh, mula sa nanay, uh, Hepa B positive, napasa sa anak. Pwede rin nakukuha sa sex, uh, pagsalin ng dugo, uh, sexually transmitted disease din siya. At sa mga droga, illegal na droga, syempre yung mga iba nagpapalit ng mga karayom, nagkakahawahan. So Hepa B, yan din ang binabantayan natin. Uh, papabakuna sa hepatitis B kung wala pang uh, bakuna dati. At para makaiwas din na mabalot ng taba at masira yung atay, uh, talaga pong healthy, healthy lifestyle po tayo. Ah. Bawas sa taba, mga mamantika, yung mga laman loob, mga lechon, chicharong bulaklak, kung pwede. Konti-konti, pero para sa akin, takwil na lang natin. Kasi yan ang nakakasira talaga ng atay. Nagpa-fatty liver, kumakapal, at minsan maninigas. Pag umabot tayo sa liver cirrhosis, eh, sira na yung function ng atay.
At magbabawas po ng timbang. Pag overweight, may diabetes, mas malaki tsansa na masira yung atay. Siyempre, healthy diet. At uh, last din, dapat mag-iingat din tayo sa liver cancer. Uh, yan nga po talaga yung iniiwasan natin sa pamamagitan lang po ng healthy living. So sana po, uh, iwas ng mga bisyo, pilitin kumain ng masustansya, makaiwas tayo sa liver cancer, liver cirrhosis, at para maging healthy yung buong katawan natin. Sana po nakatulong tong video para marami tayong matulungan liver at tayo naman natin ang babantayan natin ngayon.